Ito ang pangarap na aso ni Kuya.
Ay, totoo yan. Totoo yan. Ito yung pangarap kong aso.
At kukunin namin siya today.
Ayan. Ayan. And today, meron tayo ng opportunities. Yeah. Eh, amenities.
Yeah. <laughs> Amenities.
<laughs> Amenities.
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 Uy!
So, hello mga ka-ipam, nandito tayo. Wala akong boses. I'm voiceless. <laughs> Eh, ngayon, meron tayo kasama natin si Ninya. At ngayon, meron tayo kukunin dito.
Hello. Parang ano, masyado tayong zoom dyan. Pero maganda yung frame na sa'yo ah.
Ah, ganun. Eh, syempre, ano yun eh, Samsung.
Para ka lasing.
Kaya nga eh.
Yeah.
Lasing, ano, wala ang boses. Natok pa. So, meron tayong magiging ba?
Saan tayo pupunta? Ah.
So, ngayon meron tayong kukunin na bago magiging bahagi ng the iPam.
Ah.
So, the iPam is the, ano?
Growing. Growing.
Ano, growing and growing. The iPam, to introduce to you guys, yeah.
Ano, <laughs> ano sinasabi mo?
Is the iFarm Kennel, the partner of the ICT Farm and the IA Breed in kennel industry.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Was headed by, yeah, headed by Maria Niña de la.
<laughs> Yeah, may headache. Ito ang pangarap na aso ni Kuya.
Ay, totoo yan. Totoo yan. Ito yung pangarap kong aso.
At kukunin namin siya today.
Ayan. Ayan. Siyempre, pangarap din ni Pangarap mo din ba yan?
Nagustuhan ko na lang siya. Dati hindi ako nakukyutan sa kanya kasi parang siyang aspin <laughs> na maliit. Oh, may idea kayo.
Yeah. So, yan.
Kana.
Pero ako sa ano, cute na cute ako sa si nga, ano eh, isang, actually guys, isang,
Ngayon, nakukyutan na ako sa kanya. Nang, ay, kanina pa pala ako naka...
pinakaunang pure breed ko talaga na aso is Siberian Husky.
Yeah.
Yan, and isa to sa mga medyo hawig, tama ba? Oo, na medyo pinalit mo lang. Pero syempre, iba yung wolf thing ng Siberian. Pero, basta, iba rin thing nito.
Iba rin ang dating nito.
Pero yun yung ano eh.
Yeah. Ang ano ko talagang breed ay Pomeranian.
Yun yung arena.
Talaga.
Yan.
Ever since.
And today, meron tayo ng opportunities. Yeah. Eh, amenities.
Yeah. <laughs> Amenities.
<laughs> Amenities.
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 <laughs> Uy, fan ka ni, ano ah, ni Dunek, ng Dunekla.
Siyempre, ito na. So, yeah. <laughs>
Hi.
So kahit walang boses tayo ngayon, eh, excited na excited. Kaya magapay mukha ko to be honest, wala pa akong tulog.
Yes.
So after neto, sana huwag sobrang adrenaline dahil kailangan ko matulog. At may duty pa ako mamaya.
After naman ito. Kaso wala pa siyang food. Wala pa siyang food bowl. Meron naman doon, kaso
Alam niyo ba guys, sobrang biglaan nito.
pansamantala lang muna siguro. Yun muna yung kanya mga gagamitin.
Sa pwesto niya ngayon. Magpwesto. So guys, sa sobrang biglaan nito, bigla yon, bigla kami na walang pera. <laughs>
<laughs> Gusto ko yung bigla na wala ng pera.
Ako kasi, hindi siya totally planado.
Bigla kaming nagipit.
Kaya, sobrang kaming nakaluwag-luwag sana nito mga nakaraang araw.
Lalo na't magbo-bonus, magki-Christmas.
Ngayon, gipit na ulit kami.
Pero biglang gipit.
<laughs>
Anong pangalan natin? Gusto ko food din.
Food din. Si Caramel. Ay, putang ina ka.
Ay, puta ka. Sorry.
<laughs> Huwag ka na kukwento-kwento tapos bigla kang bibitaw sa preno.
<laughs>
Tarantado to.
Ayan, umalis na yung e-bike.
Oo. Mabayad tayo ng di oras. So yun nga, na-cancel na ang pagkuha. <laughs> Kasi
<laughs> Kasi nabangga. <laughs> Ayaw. Papagawa na lang po muna namin yung sasakyan. Yan, nandito na kami sa meeting place. Naantay na lang namin yung breeder.
yung
Ay, ayan.
hello. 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 Yan guys, nandito na siya ngayon sa ating so, ang ating bagong family, the eye fam.
Ah, cute! Tingin siya!
So meron na tayo.
Ayan, <laughs> pose, pose pa.
<laughs> Pipiyok-piyok pa ako nagbiminata.
Nakakatawa.
So yan nga, no, so meron tayong bagong corgi.
Ayan.
So na parte. So meron tayo sa iFam.
Yay! Ano, nagkakamot siya.
<laughs> Kakamot na siya. So meron tayo meron tayong Pomeranian.
Si Caramel.
Ayan, ngayon meron tayong corgi na si Caramel.
Caramel ba?
Ayan, so Caramel, oh.
Yes, Caramel.
Caramel. Sige lang.
Meron kaming, ay, ang cute oh!
Hey.
Tumitingin sa camera, sabi, say hi.
Yeah. Hi. Caramel.
Caramel! Caramel!
Caramel, welcome to the vlog.
Di pa siya sanay. <laughs> Welcome to the world of influence.
Vloggers ka na ngayon. Influence.
What?
Ano people mamaya ninyo?
Na nasa atin ang responsibilidad.
<laughs>
Kay Caramel. Ayan.
Yeah.
Na dati
It's a responsibility. Hindi lang siya basta. Yun yung isa rin sa ano ko, natutunan ko nung kay KitKat.
Sa Sa Pomeranian.
Kasi nung una, yun yung una-una kong Pomeranian. Tapos, ano, gusto ko lang <laughs> mag-alaga.
<laughs>
Hindi ko alam na mahirap siya. Pero talagang na-realize ko na siya pala. Hindi pala kay KitKat, kay Tokwa.
Lalo kay Tokwa, lalo kay Tokwa.
Oo, kay Tokwa talaga. As in, pala.
Grabe yung nakita ko yung pinagdaanan mo dun.
Yung una kay KitKat, parang ang chill kasi ang lakas-lakas niya.
Oo.
Lakas ng katawan niya, wala, hindi siya sakitin.
Hindi sakitin. Oo.
Nung dumating si Tokwa, doon ko na-realize na hindi pala siya ganun kadali na
Talo mo pa ang ano eh, nagkaanak.
ang hirap.
Yeah, usually, hindi, usually, iba pa rin na nagkaanak.
Oo, as in.
Parang, pagka tapat siya, eh, lalo doon sa pinagdaanan mo kay Tokwa na talaga namang nagkasakit, na-admit.
Mm. Oo, yung parang 4 days pa lang after nung kunin namin siya sa breeder, nag-seizure na siya.
Oo, oo, oo.
Yung mga <laughs> gano'n na hindi ko alam yung gagawin ko.
Oo, oo, naalala ko yan, nasa trabaho ko.
Kasi first time ako noon mag-alaga ng Pomeranian, tapos gano'n yung ano, nangyari.
Nasa trabaho ko nun eh. Oo, nangyari, no? Naalala ko yan, nasa trabaho ko na, tinatawagan mo ko. Sabi mo eh, nasa Carmona ako, tumakbo ko ng Santa Rosa.
Oo,
Di ba? Yeah, so, eksena.
oo, mga ganong eksena.
Pero yung mo eh, akala mo yun.
Grabe.
No.
Tapos ano, ang nangyari pa noon, gabi siya nung nangyari.
Nangyari. Yun na, usually, ano, ang nangyari na tigas yung paa niya.
So hindi namin alam kung may bukas pang vet.
Tigas, no, yun.
Oo, as in, taas lahat ng apat na paa niya.
Oo. So, because of ano pala yan, hypogly.
Naninigas. Oo, nag-high
Oo. So, pagkaswero sa kanya.
ayun, nakatayo na.
<laughs>
Parang niloko lang kami, pero normal pala yun sa Pomeranian.
Oo.
Lal Oo, oo.
Normal na, usually isa sa mga sakit. Pero hindi normal, baka mamaya sabihin na ibang ano dyan eh, ay pag nanigas normal pala yan.
Ay, oo, oo. Ah. <laughs> Ay, hindi, hindi ganon.
No. <laughs> So, isa sa mga madalas talaga sakit ng Pomeranian.
Ibig sabihin, ano bang tawag doon? Ah, ayun, isa sa madalas na sakit na Pomeranian is hypoglycemia.
Oo, glycemia.
Kasi, active sila, tapos, ano na,
Nagagamit nila yung glucose ng katawan nila.
nagagamit yung glucose, o yung sugar.
So, yung sugar, yung hypoglycemia kasi is pagbaba sugar sa katawan.
Ah, yung pagbaba ng sugar. Oh, ayun.
Yung sugar is sa mga pagkain, no, ng ating ano, ng ating katawan, usually sa tao.
Oo.
So, usually pag nag-hypoglycemia din tayo sa tao, sobrang panghihina ang nararamdaman.
So, at saka, oo. Tsaka yon parang halos 3 days, 3 days na siyang walang food intake, tsaka water intake.
Ah, water intake. So, yun.
So, talagang yon pag ganun daw talaga, kailangan mag, ano na sa vet.
Nag,
Huwag mo na antayin na mag-seizure.
ano, nagtatay ba siya, no? Nagtatay siya, no?
Nung bago siya, parang malambot na yung tae niya.
O,
Malambot na yung tae niya.
Oo.
Tapos, mahina siyang kumain. Siguro, ano na rin, nung biniyahe namin siya, nakamotor lang kami from Lipa.
Mm.
Tapos siguro napaspas yung ano, ay na, baka naninira na siya dyan.
Hey. Hey. So, yun. Napaspas sa biyahe din, no?
Oo, napaspas sa biyahe, ganun.
Sure.
Tas,
Pero iba, iba. Siguro kung usually alam ko na document naman yun, yung mga pinagdaanan kay Tokwa.
oo,
Sobrang dami. Ako kung nakita ko yun, yung pinagdaanan doon, sobrang dami natutunan talaga ni Ninja doon sa aso na yun.
oo, true.
And, alam mo, the best guys, usually pinagkukwentuhan natin to. Pero ngayon, at the moment, meron na siya tatlong anak.
Wow.
Alam mo, ganun na siya ngayon.
Yes! Apat!
Apat pala, sorry.
Ah, may recent pop siya ngayon.
Tatlo na lang yung natitira pala doon sa bahay. So, ayun, alam mo yung ganun. And ano, one ball lang to. So, sobrang dami talaga naging problema ni Ninja sa aso na yun.
Yes! Yes!
Pero, ano, wala.
Oo. Kasi kinuha talaga namin siya para may partner si KitKat.
Ah.
Tapos, since puppy siya nung kinuha namin, ano, hindi pa namin alam kung ilan yung egg niya.
Egg niya. So, usually, to be honest, wala silang alam sa hindi, first time nila.
Eggs niya. Oo. Oo. Sa breeding, wala talaga.
Na sarili nilang aso. Kasi usually nakita naman nila ako na nag-alaga ng aso, yung nanay ko na nag-alaga ng aso.
Oo. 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 Na kami, wala.
So, yun lang yung idea nila eh.
Idea lang namin, aalagaan, tapos, yun lang.
Ayun lang.
Yun na, manganganak na sila. <laughs> Hindi.
Oo.
Hindi pala siya ganon.
Hindi ganon. So, usually yun, ang dami niya pinagdaan sa aso ganun.
Tapos nalaman nga namin, isang itlog lang. So parang medyo ano kami, tapos ang dami na naming nilabas na ano,
Kaya sa one eh. Oo. For, siyempre, to do the for the breeding. So, ang dami na nilabas na.
na budget.
<laughs>
Kasi since nga nung 4 days pa lang siya, talagang nagkasakit na, ilang pabalik-balik na kami sa vet. Tapos, inulit pa yung ano niya, vaccine niya.
Oo.
Kasi hindi registered, hindi licensed vet yung nagturok sa kanya.
Ako kasi pag nasa vet eh. Oo, nag-vaccine.
So, inulit yon lahat.
Mm.
Yung turok, yung deworming. So, grabe talaga yung experience na yon. Pero, ang dami ko ding natutunan.
Oo. Natutunan. Usually nga, usually dumating din sa mindset mo na ano eh, no?
Na,
Na tawag dito, na for, ano na, usually di mo na mabibreed.
na, for ano na lang, oo, alaga.
Oh, yung enjoyment alaga na.
Eh, kasi masaya naman ako.
Oo.
Ganon. Di ko na, dati naglilista pa kami ni Chan ng budget namin. Kasi naghahati talaga kami sa budget, sa food, sa vitamins, lahat ng gasto, sa vet, lahat.
Oo. Oo. Wala.
Tapos nung parang, ayun nga, since nga parang nalaman ko na <laughs> one balls lang, di ko alam kung makakabuntis pa to. So, parang inano lang namin na aalagaan na, for ano lang, oo, enjoyment, pet na lang siya.
Enjoyment na lang.
So, hindi na kami naglista. <laughs> Wala na, hindi na namin sabi ko, wag na natin ilista to kasi malalaman natin yung expense natin, ang laki-laki.
<laughs>
Tapos, yon, hindi na siya mabibreed.
For breed or ano.
Pero after 2 years and a half ata.
Oo, mga ganun.
Parang ganun. 2 years and a half. Nag-hit si Kit Kat.
Tinry mo.
Oo, tapos tinry namin.
Kasi si KitKat is from two rail na tawag ito, na take or na stud na hindi na work or hindi na take, no?
Oo. Na, oo, oo, hindi siya nag-take. Oo.
So, yun.
Yes. From other.
So,
Kasi nga, sabi ko nga, isang itlog. So, baka hindi siya maka...
tsaka sobrang mahiyain. Hindi siya sumasampa nung bago siya.
Oo, oo.
Sobrang ano talaga.
Oo, sobrang mahiyain siya.
Oo.
Na sana susubukan namin, pero parang hindi mag-work. Kasi hindi talaga siya, hindi siya umaano, sumasampa.
Sumasampa. Tapos ang ano pa nun, naalala ko nun eh, may nag-try na magpa-stud sa amin, other foam, tinalikuran lang niya, <laughs> di ba?
<laughs>
So, no, so, ano, pero ano siya, more than 1 year old na siya noon.
So, hindi pa talaga siya pwede nung time na hit na si KitKat twice.
More than 1 year old na siguro.
Oo. Tapos twice nag-hit si KitKat ng ganun siya. Kaya inisip namin sa iba ipastud.
Ah, oh, take, di ba?
Tapos hindi rin nag-take. Tapos ika-third hit niya, sabi ko, subukan na natin si Tokwa. And yun yung nangyari.
Ah, ayun nangyari, nag-anak sila ng tatlo.
Nag-take!
Nag-take tatlo, ng tatlo, no?
Tatlo! Diyos ko, si Tokwa lang din pala talaga yung makaka-partner niya.
Aga ang partner, oh. Oo, to KitKat, no?
Oo. Tapos ngayon, na-release na yung isang pup.
So, ayun.
So, may dalawa pa pong pup sa bahay.
<laughs> Oo naman, may gusto dyan.
Baka naman. <laughs> So, naghahanap po ng Pomeranian. Ay, i-PM niyo ako. PM is the key.
<laughs> So, yun nga.
Tapos, meron pa akong isang bagong pup na 19 days. Ayun, talagang masasabi kong quality din yun.
From meron na siyang bagong pom na ano, after KitKat and ano, Tokwa.
Nasundan kasi na nasundan yun.
Nasundan.
Isipin nyo, <laughs> ang dami ko ng problema, nagdagdag pa ako.
Oo. Especially, ano yung kasama na yun, na-enjoy. Tapos after mag-enjoy, yun, na-gift naman, na-bless naman, no? So after trial, nag-enjoy.
Nagsunod-sunod naman sila.
Tapos yun, ngayon, blessing naman yung dumadating. And yun, <laughs> enjoy lalo. So yun nga guys, no? So maraming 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 salamat sa pagsama dito sa The Eye City, The Eye, <laughs> The Eye TV, and The Eye Fam, no?
The iFam.
So, sa Eye Fam, The Eye Fam, sorry.
Oo, The iFam vlog to. Hindi to The ICT na.
<laughs> So The Eye Fam, and yun, so, kita kits guys sa susunod na vlog at kwentuhan natin about dogs and kennel, no?
The I, ano.
And yo, thank you.
Oo.
Let's go out. Peace. Bye.
Bye!